Ito si Mayor na walang dalang ano eh, walang dalang ginto, yung gintong kape ba? <laughs> Talagang pangbarko, di pala yun. Nilagay talaga sa garbage bag, no?
Kaya nga.
Yaw. Dito ako sa trabaho at may bumisita na taga-barko. Yan, no? <laughs> Ito si Mayor ng container galing Singapore.
Shout out kay Kusinerong Mayor.
Tapos pumunta dito sa Sydney para dalhan ako ng ano. <laughs> Alam niyo na.
<laughs> Mga pang-betics.
<laughs> Pero kaso nga lang, walang dalang ano eh, walang dalang ginto, yung gintong kape ba? <laughs> Pero okay lang.
Pinagbabawal na gamot.
Uh, Yor, ano, anong masasabi mo sa ano, sa Sydney namin? Yan yung headset mo.
Wee! Hello, sir.
Brazilian yan.
Uh, maganda.
Uh, anong masasabi mo sa Sydney namin?
Maganda. At na-timing din yor na ano, malamig, winter na ngayon.
<laughs> Oo, oh, winter na.
Kaya, siyempre, dala ng jacket. Laging tatandaan yan.
Wala kang jacket yun. Mal malala malamigin ka.
Pero meron, hindi ko lang sinuot. Gusto ko lang maramdaman ng lamig ng Sydney. Ano ka ba, Yor?
<laughs>
So, maraming salamat, Yor.
Oh, thank you. Na, sa, sa wakas nag, nagkita rin tayo.
Sa ano, lagi kang mag-iingat. <laughs> Kaya nga, Yor. Sa susunod, babalik pa naman kami dito.
<laughs> Oh, ano mo lang, basta basta sa sunod may ginto na dapat nang.
Ganun pa rin. <laughs> Automatic yan, Yor.
<laughs>
Alam ko na yan.
Sige, bye-bye.
Maraming salamat. Ingat kayo dyan.
Ito yung messman niya. Oh. Ay.
Hello.
<laughs> Yan, oh.
Basi, basi mag-viral tayo.
<laughs>
Basi baka mag-viral tayo nito, Yor.
Okay lang yan. Ano ba to? Yun. Gagawa kong siopaw <laughs> bukas eh.
Dito, dito.
Hindi, sa bahay.
Sa bahay. Oh, marami naman to.
Yung toasted. Oh, dami na yan. Ay, may, may munggo pa, oh. Ayan na.
<laughs> Tapos.
<laughs> Saan to galing, Yor?
Isa-isa. Singapore?
Singapore?
Hindi. Hindi ko alam kung Pilipinas ba to. May fruity ka, may green tea, tsaka may yellow tea.
Oh.
Ayun.
Ayos, ayos talaga. Oh.
Tapos, may bawang, sabi mo.
Oh, bawang. Ang mahal, sobrang mahal ang bawang dito.
Garlic. Huh?
<laughs> Oh, grabe ang bawang.
Tsaka Milo. Tsaka ito yung... Ano to lang bawang dito?
Sobrang mahal. Nagkumukuha lang ako dyan ng bawang eh. Pero yung bawang namin kasi dyan, balat na eh, madaling masira.
Ayun. Yor to, yes. Tsaka fruity.
Um, pa, talagang pangbarko. Di talaga yun. Nilagay talaga sa garbage bag, no?
Kaya nga. Ito naman ay bawang. Bahala ka na dyan.
Oh, sige, sige. Salamat.
One, two.
Isa pa.
One, two.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa